Ihawin ang buwayang walang kabusugan ng buwayang kurap na masipang lumaklak. Litsonin natin sa apoy na sumiklab. Lumaya ang bayan sa mga salot na kurap.
Mr. Chair, yes or no? Davao style.
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
Nakilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko kilala. Hindi ko na nakilala. Iba ng hairdo niya eh. Pati yung kulay.
Resource person.
Dahil hindi po ako nasatisfy doon sa sagot ni Mr. Duterte, Attorney Neri.
Ma'am, I am not here to satisfy you.
Yes, actually, Mr. Chair, marami pa akong mga tanong tapos nasabi nga rin naman po kanina tayo.
Bakit ba yung kamay mo nagsasayaw?
Actually, Mr. Chair, ako
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes, it's not, Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan, dublado.
Ihawin ang buwayang walang kabusugan, mabuhay ang kurap na masipang lumaklak. Litsonin natin sa apoy na sumiklab. Lumaya ang bayan sa mga salot na kurap.